Ay, grabe guys, umuulan. Sobrang lakas ng ulan dito ngayon, guys. May bagyo kasi ngayon. Kaya ayan. Sorry, inuubo ako guys kasi masama talaga pakiramdam ko ngayon. Grabe, ang lakas talaga ng ulan dito sa ano, paliparan. Pero need ko makauwi para makapagpahinga na ako. So, ayan guys, malakas pa rin ang ulan. Papunta na ako ng terminal ng paliparan. Terminal pala na Padasma. Maaga pa guys, pero madilim na. Madilim kasi ang kalangitan dahil sa ulan-ulan na yan. Medyo masakit na rin yung paa ko kasi maghapon na ako nakababad sa baha na to. Isang sakay na lang, nakakauwi na rin ako guys. Nag-aantay na si Pater, si Pater nakaluto na ron. So hanggang dito na lang muna guys.